Hi guys! Sobrang init. Punta kami ng merkado. Mag-uukay-ukay kami. Sama ko si Mother Earth. Mother Earth. Kapatid ko. Yan. Sobrang init, grabe. So, wala kami masakyan ngayon kaya palakad-lakad na lang. So, kita tayo mamaya. Bye! Ito dress. 35 pesos. Yan. Ay, dito! Ay, nango, dress nango 35 pesos lang yan, oh. New arrival daw yan. Pambata lang? Ha? Mga pambata pala yan. Ito maganda, oh. Kailan sila pagbibigyan mo nito? Ayan, oh, mga dress, oh. Pambinyag. Diba? Gaganda, oh. Ito, 10 piso. Pak, mura. Dito, 15 pesos. Oh. 20, 75. Ito lang, dito kami nang, oh. Meron ding stop toys. 10 pesos. Doon sa kabila, 15, 20. And dito, 75 pesos. Uy, sa pinangkama to. Sa dulo naman is 150 pesos. Yan, daming tao. See?
Tuwing tinda lang sa amin merong ganito. Saturday and Wednesday. Araw ng tinda. And hanggang dulo yan guys, malapad yan. Ayan. Ang daming namimili oh. Nami. Lemon na. 50 pesos lang guys. 'Di ba yung dress nasa 200 dun sa Maynila, dito 50 pesos lang oh. 'Di ba sa Maynila nakahanger na? Dito kailangan mo halongkatin yan. Hanggang ilalim kailangan ikaw mamimili niyan. Oh, kung naghahanap ka ng magaganda. Pero 50 pesos sobrang mura niya. Ayan. Ano, patingin niya ako nito nang i-ano mo nang Bukara. Ayan no, dress, 50 pesos. Kailan kanino kasya yan? Kay Lenlen?
Are, oh, kalimlin, oh.
Okay lang. <laughs> Okay lang.
May mag-comment daw, kilala ko to ah. Yan.
Anong size to? Anong size mo?
Daw king din siya kay ay queen ko.
Ah, parang doko lang siya eh.
Queen. Queen ah. Queen size. Mga taga-Bicol, puro na ang matay. <laughs>
Ito parang... And ito yung isang comforter na okay ko din. Ayan, and look at that. Yung details niya sa pagkatahi is sobrang pulido. So kung nakikita nyo, and look, sobrang bago pa niya. So this one is king size. Kasi yung size nung kama ko is king. King size yan. So ayan, nagsakto lang siya. At tingnan mo naman. <laughs> Diba sobrang ganda ng mga design niya. Ito na, ukay ko lang to sa amin sa halagang 200 pesos. At ayan, tignan mo, ang ganda. 200 pesos, sobrang worth it niya. <laughs> And yung back niya naman, ganito yung back niya.
Ayan. Magaan tong comforter na to. So, pwede mo siyang gawing kumot. Pwede din sa pin sa kama. Ayan. So, hindi ko lang siya naayos <laughs> doon kasi hanggang dulo pa naman. Sasabi ko is super ganda nung design niya at super bago pa niya. So, this one is nabili ko sa halagang 200 pesos. Di na masama, no? Kasi sobrang ganda niya. So, ito yung isa mga langga is super bago pa niya. Wala din siyang punit. At ang cute lang din ng design niya. Yung mga pa-flowers yung ganyan. Ayan. Tela niya mga langga, cotton. Ayan. And yung tatak naman nito is Pugnami. Bukas pala yung bintana doon. At tingnan mo naman, di ba? Lakas makasyala. At ayan, ang cute ng mga design niya. Nagustuhan ko yung mga details niya. And sa gitna niya is malalaking flowers. Ayan. Malalaking pa flowers niyang ganyan. At ang cute ng kulay ha. Lakas makasosyal. And yung back niya, ito naman mga langga. Yung details niya ay sobrang pulido na pagkatahi. Ayan. So, ang ganda nung ano nito, nung tela niya. Hindi siya mainit. Ito may kabigatan lang ng konti. <laughs> Hindi mo pwedeng kamayin to sa kailangan laundry o washing. Pagbanlaw nito, masakit yung <laughs> likod mo kasi may kabigatan siya mga langga. So, sakto siya sa may aircon, sa malamig na panahon. And, ayan, ang ganda lang din. So, look at that. Ang ganda. And si My Loves nandoon. Yan, yung aking lucky charm. Yan. So, ayan, ang ganda lang din. So, this one is nabili ko rin sa halagang 200 pesos. So, yung next, ito naman mga langga, pang tatlo na to. So, limang comforter lang yung nabili ko. Ito, sobrang lapad niya. Ayan, and meron pa siyang extra dito. Ayan o. Malapad siya mga langga. Pa-stripe naman to. Tapos meron siyang paline doon na white. Yan. Sumasakit yung mata ko pag nakakita ako ng stripe. But binili ko siya dahil, ayan, maganda rin naman. Tapos wala siyang mancha, wala din siyang punit, as in, good condition siya. And yung sa back, ganito siya, plain na white, and yung sa harap is pa-stripe. Yan. So yung tela nito mga langga, magaan lang siya and madulas yung tela niya. Masasabi ko sa comforter na to is super ganda. Ayan, kung nakikita nyo.
Ayan. Pwede siyang gawing kumot. Ayan. Or sapin sa kama. Ayan, ang ganda. So, ito yung size naman nito is king size. Malaki pa siya sa king size. Hindi ko alam sa kama kung king size lang ba talaga yung pinakamalaking kama. But ito, ano siya, sobra siya sa kama namin. Ang ganda lang din, di ba? Ang lakas makasyala, oh. Yayamanin yung comforter na to. <laughs> Okay ko rin siya sa halagang 200 pesos. Hindi na siya masama. So, ito na yung pang-apat na comforter na nabili ko. Ito, sobrang ganda nito. Ang lakas siya makasosyal. Ang lakas maka-attract. Ayan, and tignan mo naman yung details niya mga langga. Ang cute. Meron siyang pa-square dyan. Tapos meron siyang pa-design na ganito na para siyang rubber na nakadikit. Tela niya, cotton. So, hindi siya mainit. And pag humiga ka dito, relax na relax ka. Kasi, look at that. Ang ganda nung details niya. Ang lakas maka-attract at ang lakas makasyala ng comforter na to. Ayan, so, ang cute ng mga pa-details niyang ganyan. Ayan, kung napapansin nyo. Ang ganda, shucks. Ito, king size din to mga langga, yung size. Ayan, ang ganda niya, shucks. So, matagal ko na itong <laughs> naukay nung umuwi ako ng probinsya, nung April. Nung April 2023. So, ngayon ko lang siya na-haul. Ayan, and super ganda niya talaga. Wala akong masabi sa comforter na to. And yung sa back niya, ayan, so gray siya. Ayan, so cotton to mga langga. Malambot siya and super relax sa katawan pag nahiga ka dito. And tignan mo naman, di ba? Ang comforter na naukay ko, ito yung pinaka nagustuhan ko. Kasi tignan mo naman, oh. Diba? Ang syala nung dating niya. So, ito naman, hindi ko alam kung anong tatak to. Arabel. Arabel. Ayan, oh. Arabel yung tatak niya. And, ang ganda. Ayan. So, wala siyang mancha mga langga. Nung nalaban ko na to, baka sabihin nyo hindi ko nailaban. Nilaban ko muna to bago ko sinapin dito sa kama namin. At, ayan, ang ganda. <laughs> Diba? Shala. So, this one naman is nabili ko siya sa halagang 200 pesos. Okay na, hindi na siya masama. Sobrang worth it niya. So, ito na yung pinaka-last na comforter mga langga. So, meron lang ako 5 comforter na nabili. Hindi ko na siya kaya kasi mabigat siya. So, 5 piraso lang yung nabili kong comforter. So, ito na yung pinaka-last. At tingnan mo <laughs> naman yung details niya. Ang cute ng design niya dyan. Para siyang carpet.
No? Pero hindi, comforter <laughs> talaga siya mga langga. And gusto ko yung mga pa-flowers niyang ganyan. Ang cute ng design and look at that, diba? And sobrang pulido ng pagkatahi niya mga langga. Hindi siya, ano ba tawag doon? Yung parang minadaling pagkatahi. Hindi. So yung dito sa gilid niya, pag ganito yung design niya, pa curve-curve, din makasyala nito. Sobrang worth it niya. And ito naman, yung tatak niya is Plutina. Ayan, so made in Korea siguro to. Ayan, and yung sa back niya, ganito siya. Meron siya mga pa-flowers dyan na maliliit. Ayan, oh. Grabe, wala akong masabi dito. Sobrang ganda niya. <laughs> Kaya din ako nag-ukay-ukay ng comforter sa probinsya namin mga langga. Kasi alam ko doon, mura yung comforter. Dahil dito nga mahal. Nasa mapatak ng 2,000 yung comforter. So, ito, pag binili mo yan dito sa Manila, panigurado, sobrang mahal nito. Nag-decide ako nung nagbakasyon ako doon, mag-ukay ng comforter dahil as in wala kaming comforter at naka-aircon kami ni My Loves. So, nag-decide ako na bumili ng comforter but tingin ko, ito hindi ko na siya madalas gagamitin kasi nga wala na si My Loves. Hindi na rin ako masyadong nagbubukas ng aircon kasi nagtitipid ako sa kuryente. Siguro ito yung mga comforter na to, itatabi ko na <laughs> lang siya. Pero hindi ko muna siya gagamitin dahil sa panahon ngayon sobrang init. Yun nga, balik tayo sa comforter na to. Ang cute ng mga pa-design-design yung flowers dyan. May flower base and yun, ang cute to. Para siyang ano, bahay ng ibon, ganyan. So, ang cute ng mga flowers kaya ko siya nagustuhan. And kaya ko rin siya binili. Pinigilan ko na lang yung sarili ko mga langga na bumili pa ng comforter. Kung gugustuhin ko, ang dami-dami kong comforter na mabibili. Kaya lang, pahirapan nga kasi nga, nag-aeroplano kami. So, syempre, mahal yung kilo ng bagahe sa airport. So, tinipid ko. Kaya naalala ko to, yung comforter na to, umabot siya <laughs> ng almost 15 kilos. Ganun siya kabigat mga langga. Ginawa namin is nagpa EP cargo kami at pinadeliver na lang dito sa amin. So, masasabi ko dito sa comforter na to, sobrang ganda at hindi ako nagsisi na binili to kasi sobrang worth it niya. Nakita din ni My Love, sobrang tuwang-tuwa siya, ganyan. Kaya so, yun na nga, hindi ko na siya magagamit. Itatabi ko muna, baka sakali someday, di ba, pag nakaluwag-luwag, pwede na siyang gamitin. So, ayun lang mga langga. Thank you sa panonood. At kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kalimutang i-like and mag-subscribe na rin kayo sa channel ko. So, thank you mga langga. Hope you enjoy and see you on my next video.